Magandang hapon, mga ka-farmers! Andito tayo ngayon sa bukid at kakatapos ko laang sa trabaho. Kakarating ko lang. Ayan, dito naman tayo sa bukid habang nagkakape. Kape tayo, mga ka-farmers. Ito yung mais na itinanim ng aking kapatid. Ayan. Parang 12 days na siya ngayon. Ganyan nakalaki ang 12 days, mga ka-farmers. Dahil umulan ngayon, mas mabilis pa siyang lalaki dahil basa ang lupa. Ayan. Bumisita tayo dito sa bukid upang tingnan yung mga halaman, yung mga bunga. At tayo ay pumunta din dito sa okrahan ni Ka-farmers. Ayan, napakadaming bunga. Ready to harvest na naman yan bukas. Napakasarap sa may bagoong na nilaga. Ayan, oh. Ilalaga lang yan. Husay na husay na na may bagoong na may sili at kalamansi. Yaw, yummy! At ayan, nag-video lang ako dito sa bukid dahil nakakamiss na naman mag-video dito sa bukid. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video ko, sa mga nagpa-follow sa akin, sa nagbibigay ng aking star sa mga video ko. Thank you very much. May God bless you all.